Good day, guys! Ngayong araw nga pala ay grand opening ng BM's Basta Manok na matatagpuan sa Lot 3842 G2 Molino, Paliparan Road, Paliparan, Dasmariñas, Cavite.
Manok. G2
At syempre, hindi natin palalampasin itong pagkakataon.
T.
More on authentic Ilonggo and Cebuano dish yung mga ino-offer nila dito.
Mon yung ato
At ito yung kanilang menu, screenshot nyo na lang, guys. Pagdating naman sa kanilang dining area na modern design, may good ambience, air condition, malawak, malinis, at ganun din sa kanilang alfresco area.
guys na may air at
Meron silang malawak na parking area.
meron
At isa nga pala, guys, sa nagpukaw ng atensyon ko yung kanilang promo kung saan pwede kang manalo ng worth 1K na food voucher for the first winner.
at na mo for at
At ang kailangan mo lang gawin is like and share itong kanilang post, follow ang kanilang FB page, order ng kahit ano sa kanilang menu, picture ng iyong order at i-comment sa kanilang post.
if umorder p
At huwag kalimutan lagyan ng hashtag BM Basta Manok at #BMBastaMasarap.
at B
And the winner will be announced on September 1, 2025 dito sa kanilang FB page.
and up
Visit anytime, open sila daily, Monday to Sunday from 10:30 a.m.
page.
to 9 p.m.